Sa huling video natin ay natapos tayo nang makita ng ating bida ang isang kakaibang singsing ni Zon Xia. Bago natin ipagpatuloy ang ginagawang paniniktik ng ating bida kasama si Ajin, dumako muna tayo sa Yuanding City Jiwo Academy Workshop Area, kung saan kasalukuyan ay ginagawa ang mga Weiyuan style na base sa blueprint na ginawa ni Yun Xiang. Sa mga oras naman na ito ay kasalukuyang ka-video call ng isa sa nasa workshop area si Director Tang, ang ama ni Xiaowen. Matapos kamustahin ay natanong din ng Ginoo si Director Tang na kung ligtas ba kayong nakalabas sa Yuanding City. Oo, tugon ni Director Tang at nakarating kami ng ligtas sa bayan ng aking asawa. Kahit may mga nakakakilabot na mga nangyari sa daan, buti na lang at ligtas ang lahat. At kinamusta ni Director Tang ang kausap niya sa pananatili sa Jiwo Academy. Ayon sa nasa workshop area ay sobrang busy nila ngayon. Pinangungunahan ni Teacher Nango ang isa pang batch ng kanyang dine-develop. Nabigla naman ang dating direktor na si Ginoong Tang gayong tila ay nagkukumahog ang mga nasa workshop area. Ah, parang komisyon mula kay Dingo ng Jiwo Academy, tugon ng kanyang kausap. Ayon naman kay Ginoong Nango, sinasabi niya kay Satsuki na mangyaring sabihin mo kay Dingo na huwag na mag-alala. Talagang malalampasan ko ang mga teknikal na problema ng dalawang makinang ito sa loob ng 3 araw, at pagkatapos ay ilalagay na ang mga ito sa mass production ng walang magiging problema. Natanong naman ni Satsuki na kung ang production capacity ba ay pataas. Na tinugunan ni Ginoong Nango na huwag mag-alala, hanggat walang mga pagkakamali sa supply ng mga materyales. Tiyak na may hahatid namin ang mga finished product ng may sapat na dami bago ang petsa na itinakda ng aking Master Song Yun Xiang. Bukod dito, ang matandang lalaking ito ay may inihanda na malaking sorpresa para kay Master Song. Hindi ako natulog buong gabi kagabi, ang matandang lalaki na ito ay nag-iisip tungkol sa gawaing kapansin-pansin para kay Master Song. Mayroon itong defense power ng parehong mabibigat na sandata at kalasag na baril. Mayroon din itong mapanirang kapangyarihan ng bombardment type at ang flying sword. At mayroon ding kadaliyang kumilos ng airstrike attack. Matapos sabihin ni Satsuki na para bang malakas nga iyan, ay masigasig na ipinagmamalaki ng old man ang tinatawag niyang Weiyuan style final evolved form. Hahaha, kapag nakita ito ni Master Song, tiyak na tatanggapin niya ang matandang lalaking ito bilang isa sa disciple niya kahit na ano. Walang pagsidla ng kaligayahan ng old man gayong napakaraming achievement ang kanyang nagawa kaya kumpiyansya ang old man na tatanggapin na siya ni Song Yun Xiang bilang isa niyang disciple.
Habang bilib na bilib sa kanyang nagawa ang Ginoo ng Guo, si Satsuki naman ay iniisip niya na hindi ba ito lamang ang pag-stack ng lahat ng kagamitan ng magkasama, kahit na maaari itong itayo ng maayos, ang pagkonsumo ng soul power ay maaaring hindi katanggap-tanggap. At pahabol pa ng old man, ngunit pakiramdam ko na mayroon pa ring puwang na maaaring may optimize. Natahimik ang tatlo sa kakaibang ipinapakita na pag-uugali ng kanilang pinuno. Sinabi naman ng kausap ni Ginoong Tang sa kanya na marami kaming nagawa na komplikadong bagay. Ngunit alam mo rin ang aming mga patakaran, hindi namin masasabi sa iyo ang mga detalye. Naiintindihan ko, naiintindihan ko, panatilihin itong lihim, alam ko, huwag mag-alala, tugon ng dating direktor na si Ginoong Tang. Ngunit kahit na ano ang iyong forge, alam ko na kailangan nyo ng mga materyales, ang pamilya ng aking asawa ay nagpapatakbo ng mining metal business. Sabay ay kinapalanan ng mukha ni Ginoong Tang, sambit niya na kung kailangan mo ng anuman sabihin lamang sa akin, huwag kalimutan na dati tayong naging mga magkakasama, at tiyak na makakahanap ako ng isang paraan upang maibigay ang unang serbisyo upang maibigay ang mga materyales. Okay, tugon ng kanyang kausap at sabay sinabi niya na iuulat ko muna ito kay Mr. Nanguo, at tiyak na makikipag-ugnay ako sa iyo kung kinakailangan, nais ko nang magpaalam. Inihabol naman ni Ginoong Tang na huwag mag-alala sa presyo, ngunit sa kasama ang palad ay tinapos na ng kanyang kausap ang kanilang video call. Kaya hindi na natapos ang sasabihin pa sana ni Mr. Tang, na tiningnan siya ng kanyang asawa na si Shendai gayong animoy na busted ito ng isang babae base sa kanyang naging reaksyon. At tinawag niya ang kanyang asawa habang tinatakpan ang kanyang bibig upang ipahiwatig sa kanyang asawa na hindi niya naiintindihan kung ano ba ang nangyayari. Agad naman ay nagbigay ng paliwanag si Mr. Tang sa kanyang asawa na ayos lang, nakikipag-ugnay lang ako sa aking mga kamag-aral mula sa Chando Forging Academy. At pagkatapos ay may muli na namang tatawagan si Ginoong Tang, habang sinasabi niya na hindi mahalaga kung ano, dapat akong manalo ng isang negosyo at hayaan ang aking biyenan na kilalanin ang aking kakayahan sa negosyo. Gayunpaman hindi na nagbigay pa ng pahayag si Shendai bagkus hinayaan na niya ang kanyang asawa, habang kausap ni Mr. Tang ang nagngangalang Xiao Tang at tinatanong kung nakikilala pa ba siya. Sa ngayon ay dumako muna tayo sa ginagawang paniniktik ni Yun Xiang at Ajin kay Zon Xia. Si Ajin ay nakatanggap ng isang mensahe matapos niyang basahin ay pabulong niya na sinasabi kay Song Yun Xiang na may report mula sa pangalawang grupo na si Miss Kong Xingxen ay magtutungo sa lugar na ito. Ngunit ang ating bida ay may malalim na iniisip na ang pagbabago-bago ng soul power na inilalabas ng singsing na iyon ay ang Zon Xia na alam ko. Kung gayon sino ang Zon Xia na mukhang eksaktong pareho ngayon? Sa mga ilang sandali pa ay napagtanto na ni Yun Xiang ang sinasabi ni Ajin na Miss Kong Xingxen.
Kaya naman binulong na ni Ajin na may panunuya, ang aking sinasabi master ay ang iyong kasintahan na si Miss Kong Xingxen, ang anak ng Lord sa Kong family. Na siyang ikinabigla ni Yun Xiang sabay na tanong niya na kung ano naman ang gagawin ng babaeng iyon dito. Gayong lingid sa kaalaman ng ating bida na ang babaeng pinagkasundo sa kanya 20 years ago ay may lihim na pakikipag-ugnay sa tao na tinitiktikan niya ngayon na si Zon Xia. Upang mas maniwala si Yun Xiang sa sinasabi ni Ajin ay ipinakita niya mula sa tracking device map sa kanyang master kung saan ang eksaktong lugar na kinaroroonan ni Kong Xingxen. Natatawa naman na natanong ni Yun Xiang si Ajin na oh, paano ka sigurado na pupunta siya rito? Bagaman nag-aalinlangan na sumagot si Ajin dahil baka magselos ang kanyang young master ay sinabi pa rin na nakuha ko ang balita dati, at tila si Miss Kong ay may ilang personal na relasyon mula sa pinuno ng White Dragon Gang. Para naman tiyakin na hindi magagalit ang kanyang master ay sinabi ni Ajin na huwag ka muna magagalit master, ito ay isa pa lamang umaalingawngaw na chismis. Sa katunayan, ang aming pangalawang koponan sa pamilyang Kong ay nagsunog din ng ilang mga nakatagong pusta sa loob nito, kaya't ako mismo ay aking sisiyasatin ang usaping ito. Okay lang, tugon ng ating bida at pagkatapos ay sinabi niya na dapat na din tayong umalis sa lugar na ito. Makikita naman si Zon Xia na hanggang sa ngayon ay kinakausap pa rin niya ang kanyang singsing. At bago pa umalis hindi talaga mapalagay si Yun Xiang gayong sa singsing ay may kakaiba siyang nararamdaman sa bagay na ito. At pagkatapos ay bumaba na ang dalawa sa bubong ng gusali, at habang naglalakad naman ang dalawa ay iniutos ng ating bida kay Ajin na ayusin ang mga tao upang bantayan sila. Okay, Young Master Yun Xiang, tugon ni Ajin. Gayunpaman ay may isang regalo na ibinigay si Yun Xiang sa kung sino man ang mananatili sa lugar na ito. Sambit niya na mayroong 200 shulker talismans dito, ibigay ang mga ito sa mga kapatid na mananatili dito. Nabigla naman si Ajin sa 200 shulker talisman. At sabay na tanong niya na ito ba ang invisible method na ginamit mo ngayon? At sumagot si Yun Xiang na oo, sa katunayan ang epekto ay hindi ganoon kahusay, at ito ay isang mahina na bersyon. Ngunit sa epekto ng pagpigil sa chi, maaari itong mabigyan sila ng mas maraming suporta. Napamura naman sa isip si Ajin gayong ito ay isang tool ng mahika, na may 200 kopya, tiyak na nagkakahalaga ng maraming pera. At pagkatapos ay pinasalamatan na niya si Yun Xiang sa 200 shulker talisman. At sabay ay sinabi rin niya na aayusin na niya ang bagay na ito ngayon din. Ang ating bida naman ay nag-aya ng umalis sa lugar dahil sa gumagabi na. At halos oras na upang umuwi at maghanda para sa hapunan ngayong gabi. Bago dumilim ang kaganapan ay nalipat sa Song Mansion, na kung saan ay isa-isa nang nagdaratingan ang mga kamag-anak ni Yun Xiang sa ginawang piging ng old man. Based pa lamang sa sasakyan at kasuotan ng bumaba ay hindi maitatanggi na ito ay isang mayaman.
Gayunpaman may isang grupo na nauna sa nakapula, ito si Song Shui, Chief Steward ng West Courtyard ng Song Mansion. At ito si Song Yanru, 17 taong gulang, ang anak ni Song Bo, ang pangalawang tiyuhin, isa sa mga pinsan ni Song Yun Xiang, na nasa Middle Earth stage. Ito naman si Song Yunxiu, 24 years old, ang pangalawang anak na babae ni Uncle Bo. Ang pangalawang pinsan ni Song Yun Xiang, na namamahala sa foreign investment ng Song Family's Industry, isang napakatalino na strategist. Hindi niya nais ang pagko-cultivate, gayunpaman ang antas nito ay nasa early earth stage. Nang nakita niya ang nakapula na dumating, sinasabi niya na hindi ba ito si Miss Yunjin, na talagang may oras upang isantabi ang abalang mga gawain sa militar ng Frontier Defense at bumalik upang kumain ng ordinaryong hapunan ng pamilya na ito. At sarkastiko din niya na sinasabi na maaari bang naubusan ka ulit ng budget at umuwi upang humingi ng pagkain. Ito si Song Yunjin, 26 na taong gulang, ang panganay na anak ni Uncle Song Ching na panganay na kapatid na babae ng ikatlong henerasyon ng pamilya ng Song, ang form ng Chailuan Army na binubuo ng mga kababaihan, at personal na nagsisilbing Commander-in-Chief ng Chailuan Army. Sa panunuya na ginagawa ni Yunxiu ay hindi na niya ito pinansin pa. At ito ang main building sa Song Mansion na siyang bahay ni Song Yunxiang. Makikita naman ang ating bida na nakabihis na nakagayak upang magtungo sa Song Mansion main courtyard. Sa paglabas ng ating bida sa kanyang silid, kasama niya na lumabas dito ay sina Miss Qingdai at Lotus. Nang makarating na siya sa harapan ni Butler Mo at Aga, ay sabay ng dalawa na binati ang kanilang young master. At nagyaya na si Yun Xiang na magtungo na sila sa banquet hall. Ito ang lugar ng banquet hall kung saan gaganapin ang malaking piging ng pamilya Song. Kung saan ay naririto na ang pinuno ng pamilya na si Song Jingchong, at ang ilang mga tiyahin ni Yun Xiang. Na nag-aalala na ang old man gayong hanggang sa ngayon ay wala pa rin ang ilan sa anak niya. Ito naman si Madam He, 46 na taong gulang, ang asawa ni Qingxing, isa sa tiyuhin ng ating bida. Ang panganay na tiyahin, siya ay isang babae mula sa pamilyang He sa Zhongzhou at anak ni Wei Tinghao. Ang ina ni na Song Yanjin at Song Yunki, gayong hindi makakarating ang kanyang mister ay sinabi niya sa old man na ama, pinasasabi ni Song Qing na ang mga gawaing militar ay masyadong abala at hindi siya makaalis, at babalik siya kapag siya ay nakapagbakasyon sa katapusan ng buwan. Okay, tugon ng old man at pagkatapos ay tinanong niya nasaan ang pangalawang anak. Ito naman ang pangalawang tiyahin ng ating bida na si Mrs. Cheng, 40 taong gulang, asawa ng pangalawang tiyuhin na si Song Bo, ipinanganak mula sa pamilyang Cheng, isa sa tatlong mayayamang negosyante sa Chando Kingdom. Noong bata pa siya, siya ang pinakamagandang babae sa lungsod, ang ina nina Song Yunxiu at Song Yanru. Na sinasabi naman na alibi ng kanyang mister ay mayroon daw dadaluhan na isang party ngayong gabi.
Habang umiinom ang old man ng tsaa ay tinanong niya kung anong klaseng party. At kanino. Ayon naman kay Mrs. Cheng ay hindi daw sinabi sa kanya ng kanyang mister kung saan at kung kanino. Gayong nahalata na ng old man ng kanyang anak ay gumagawa lamang ng excuse upang hindi magpunta sa piging sa kanyang binuo, at bilang isang pinuno ng pamilya ay isa rin itong kapastusan na pag-uugali. Kaya naman ibinagsak na ng old man ang baso ng tsaa, sabay sinabi ng old man na party set, at sabihin mo sa kanya na magtungo siya kamo dito ngayon din mismo. Ito naman si Mrs. Zhao, 34 na taong gulang, ang asawa ng pangalawang tiyuhin na si Songbo ay nagmula sa isang medikal na pamilya at responsable sa pag-aalaga ng negosyong may kinalaman sa medisina ni Songbo. Siya ang ina ni Song Yunjiao, na nakikiusap sa pinuno ng pamilya na mangyaring kumalma muna, at narinig ko mula sa aking asawa na may pinadalang sugo ang pamilya Zhang sa Zhongzhou, at sabay sinabi niya na malaking bagay daw ito. Nais naman linawin ng old man na kung ang pamilyang Zhang sa Zhongzhou, ang ilan sa mayayamang pamilya. At tumugon si Mrs. Zhao na oo, ngunit sa oras na ito ay nagsasangkot ito ng isang hindi pagkakaunawaan sa kahalili ng pamilyang Zhang. Tila handa silang magbayad ng great price para sa aming suporta at kooperatiba. At sinabi ng aking asawa na maghahanap siya ng isang paraan upang wakasan ang party hanggat maaari at bumalik ng maaga. Bagaman nasa seryoso na pag-uusap ang lahat ng may nagsalita na dumating na ang young master na si Yun Xiang ay natuon ang focus ng lahat sa pagdating ng ating bida. Pagpasok ni Yun Xiang ay kinamusta niya ang dalawa na niyang tiyahin at ang kanyang lolo, at kung kanina lamang ay halos mag-apoy na sa galit ang old man nang nakita na niya ang kanyang apo ay kumalma na ang old man, at magiliw niyang sinasabihan ang kanyang apo na maupo na. Mapapansin naman ang isa sa tiyahin ni Yun Xiang na hindi gusto ang ating bida base pa lamang sa reaksyon ng pagmumukha nito. Magkagayon pa man may isa naman na auntie si Yun Xiang na magiliw. Ito si Joe, 33 taong gulang, isa sa mga babae ng pangalawang tiyuhin na si Bo, dati siyang naging little maid sa East Courtyard ng Song Mansion. Magiliw niya na sinasabihan ng ating bida na sa kanya ng tabi ito maupo. At pabiro niya na sinasabing tila lumalaki muli si Yun Xiang, kamusta naman ang pagkain sa Jiwo Academy kamakailan? Okay lang naman, tugon ng ating bida at sabay nagpasalamat sa kanyang Auntie Joe. Naisip naman ni Yun Xiang na si Tia Joe, isa sa mga babae ng pangalawang tiyuhin na si Bo. Tila hindi katulad ng iba, si Tia Joe ay may lagi ng maayos at tame time. Narinig ko na siya ay naging isang maid sa East Courtyard ng Song Mansion sa Chando City.
Hindi ko alam kung mayroong isang dahilan para dito. Mauupo na sana ang ating bida sa tabi ng kanyang Auntie Joe ngunit hindi ito pinayagan ng kanyang lolo gayong pinauupo ito sa tabi niya mismo na siyang ikinabigla ng ilan sa kontrabidang tiyahin ni Yun Xiang. Nag-okay naman ang ating bida ngunit bigla niya naalala na ang upuan na itinuturo ng old man ay ang upuan ng kanyang uncle. Gayunpaman nakangiti ang old man na sinasabi sa kanyang apo na okay lang, halika na rito. At naglakad na ang ating bida upang magtungo sa itinuturo na kanyang lolo na upuan. Nang nasa tapat na ang ating bida ng kanyang tiyahin na si Zhao, sa talas ng pakiramdam nito ay naamoy niya ang halimuyak ng mga pills. At sabay tanong niya na si Yun Xiang ay may magandang bagay sa kanyang katawan. Ang halimuyak ng pangmayamang pills sa aking palagay ay nasa 2-star o 3-star pills, or mas mataas pa sa nasabi ko, diba? Nakangiti naman na sumagot si Yun Xiang na hindi ko talaga maitago kay Tia Zhao, ito ay talagang isang elixir. Naalala naman ng ating bida na ang kanyang Auntie Zhao na ang concubine ng pangalawang tiyuhin, ay dating kanyang sekretarya. Nagmula siya sa isang pamilyang medikal at alam ang ilang mababaw na kaalaman sa tableta. Bago naman maupo si Yun Xiang ay natanong niya ang kanyang lolo na hindi ba magtutungo rito si Uncle Bo. Bago pa man makatugon ang old man ay nagsalita na si Mrs. Cheng, sinabi niya sa ating bida na ang iyong second uncle ay may isang dinner na dadaluhan, kaya't hindi siya darating. Oh, okay, tugon ni Yun Xiang. At nung nakaupo na ang ating bida ay naalala niya na ang pangalawang tiyuhin na si Song Bo, ay namamahala sa lahat ng sekular na negosyo ng pamilya ng Song. Siya ay isang utilitarian at praktikal na tao, na palaging mababa ang tingin sa akin. Ang pangalawang tiyahin na ito ay isang negosyante din, at ang lahat ng kanyang pinapahalagahan ay ang kita. Sa kabutihang palad, kahit na sila ay nakatuon sa interes, sila ay mga taong nasa ilalim ng linya, at kahit na sa pagtatapos ng kanilang tether, maaari nilang palaging ilagay ang mga kolektibong interes at reputasyon ng pamilya Song muna. Gayunpaman, ang pangalawang aunt na ito ay sinabi na isang great beauty noong siya ay bata pa, ngunit hindi ko alam kung dahil hindi siya ang tipo na gusto ng pangalawang tiyuhin, kaya hindi siya pinapaboran. At ang posisyon ng first uncle ay walang laman. Nang naalala ng ating bida ang first uncle niya, timing na natawag ni Yun Xiang si Madam He ang asawa ng kanyang first uncle. Tumugon naman si Mrs. He na ha. Ano ang problema, Yun Xiang? Si uncle hindi ba darating ngayong gabi? Tanong ni Yun Xiang sa kanyang auntie. Ayon sa tiyahin ni Yun Xiang, sinabi niya na alam mo rin na pinangunahan ng iyong tiyuhin ang Iron Wall Army na nakaset sa Great Wall ng Timog, kaya hindi siya madaling makakaalis, patawad aking pamangkin, Yun Xiang. Sa dami ng alaala ng ating bida ay syempre naalala din niya ang kanyang uncle si Uncle Song. Xing ay isang matigas ang ulo at disenteng propesyonal na sundalo, isang matapat na tao na naglalagay ng mga tao sa bansa na may higit na interes sa pamilya.
Mula sa mga alaala ng nakaraang buhay ko, ang realms ni Uncle ay nasa peak ng Earth rank. Ngayon na iniisip ko ito, natatakot ako na ito ay para lokohin lamang ang mga mata ng mga tao. Sinabi naman ni Madam He na gayunpaman, sinasadya ni Yunjin na ibaba muna ang kanyang mga tungkulin sa militar para pumunta dito at si Yunchi ay darating din pagkatapos sa paaralan. Mayroon ka bang hindi naiintindihan tungkol sa iyong pag-aaral sa Jiwo Academy? Maaaring matulungan ka ni Sister Yeonjin mo. Ngunit ang ating bida ay patuloy pa rin sa kanyang pag-iisip na ang aking panganay na tiya ay katulad din ng pamilyang He sa Weihenghao Mansion. Sa kasamaang palad, siya ay medyo makaluma at masyadong nagmamalasakit sa mukha at respeto at noong bata pa ako, madalas niya akong pangaralan. Magkaklase daw silang dalawa noong nag-aaral sila sa Chando City Mechanical Martial Arts Academy. At nagsalita na si Yun Siang na buti na lang tita kung may hindi ko maintindihan hihingi ako ng tulong kay Big Sister Yeonjin. Mga ilang sandali pa ay may nagsalita naman na pagkalakas-lakas na sinasabi niya na maaga nakarating ang lahat. Na halos ikagulat ng mga nasa loob. Ito si Song Tu, Chief Steward ng North Courtyard sa Song Mansion, na nasa Early Earth Stage. At ito si Yunki sa edad na 16, sa mga unang yugto ng lupa, ang anak ng Uncle Song Ching, ang pinsan ni Song Yun Siang, aggressive playful. Na magiliw na binabati ang kanyang lolo na si Song Jingchong, nang nakita naman ng kanyang ina ang kanyang kasuotan ay sinabihan niya ito na hindi ba ang sabi ko sa'yo ay umuwi ka muna upang magpalit ng formal na damit. Gayunpaman ang niyakap ni Yunki ang kanyang ina, sabay sinasabi niya na alam mo naman na ako ay galing sa school, wala na akong oras upang umuwi pa. Sa ginawa niyang panlalambing sa kanyang ina ay wala nang nagawa si Mrs. He sa anak nito. At nagsalita rin ng pinuno ng pamilya na okay lang naman ito ay isa lang naman family dinner, hindi na kailangan magpakapormal. At nang nakita naman ni Yunki si Yun Siang ay kinamusta rin niya ito. At tumugon naman ang ating bida na may pang-aasar sa kanyang pinsan. Sambit niya na malaki man o maliit hindi ba dapat magbigay ka ng respeto sa big brother mo. Ayon sa alaala ng ating bida si Song Yunki ang nag-iisang anak ni Uncle Song Ching, isang talentado na binata na may natitirang kakayahan, ay nakapag-breakthrough bago ang edad na 16 ng walang labis na pagsisikap, na naging mapagmataas din. Ngunit siya ay mabuting batang lalaki na may dalisay na puso. Sa aking huling buhay, nang ang Beast Tide ay labis na labis, lumikas siya upang masakop ang mga residente, at ipinagtanggol ang malungkot na lungsod na may ilang mga tinedger mula sa paghahanda ng paaralan, at sa wakas ay namatay dahil sa pagkapagod sa labanan. At kasunod naman ay mayabang na sumagot si Yunki kay Yun Siang na gusto mo bang tawagin kita na Big Bro? Pwede naman, basta matalo mo ako sa paglilinang. Gayong nasa early earth stage na si Yunki, ngunit lingid sa kanyang kaalaman ng ating bida ay kaparehas din niya na early earth stage sa kasalukuyan.
At gayong alam nito na si Yun Xiang ay may sirang soul vein kaya kumpiyansya siya na mapapahiya niya si Yun Xiang sa oras na ito. Para tapatan ang kayabangan ng kanyang pinsan habang tumatayo ang ating bida ay pinagtatawanan niya si Yunki. Nang makatayo na si Yun Xiang sabay ito ay nagpalabas ng aura upang ipabatid sa lahat ang kanyang kasalukuyang cultivation level. Gayunpaman bagamat hindi pa nararamdaman ni Yunki ay sarkastiko itong nagsasalita na alam kong na-stuck ka sa early yellow stage sa loob ng maraming taon, at nanatili ka rin sa Jiwo Academy sa loob ng isang taon, at hindi ko alam kung na-promote ka man lang sa mid-yellow stage. Upang patahimikin naman sa kadaldalan ng kanyang pinsan ay pinalawak ni Yun Xiang ang sakop ng kanyang aura upang tiyaking maramdaman ito ng lahat. At nang naramdaman na ni Yunki ay halos mapatumbling ito sa gulat gayong damang-dama niya na si Yun Xiang ay nasa Earth stage na. At maging ang mga kontrabidang tiyahin ni Yun Xiang na si Madam He, Mrs. Cheng at si Mrs. Zhao ay nagimbal. Sa kanilang nalaman ng ating bida ay nagawang makapag-breakthrough sa early Earth stage. Ngunit ang isang auntie ni Yun Xiang na si Mrs. Zhou ay naiiba sa naunang tatlong auntie ng ating bida gayong nasiyahan ito nang malaman niya na si Yun Xiang ay nagawang makapag-breakthrough tungo sa Earth stage. Sabay sambit sa kanyang isip na alam ko, ito talaga ang kanyang anak. At si Yunki ay hindi pa rin makapaniwala na nagawang makapag-breakthrough ng ating bida sa Earth stage, paulit-ulit niya na tinatanong na paano ito posible. At tinatanong din niya na hindi ba't ikaw ay may sirang soul vein? Ang soul vein mo ba ay gumagana na ng normal? Ngunit ang isinagot sa kanya ng ating bida ay paano ba iyan? Nagulat ka ba? Tila ay natalo kita. Ngunit hindi pumayag si Yunki gayong ipinagpipilitan niya na tatawagin lamang niyang Big Brother si Yun Xiang kung sakaling matalo o mahigaitan ng ating bida ang kanyang cultivation level, pero kitang-kita naman na nanginginig na sa kaba si Yunki gayong nasa alanganin ang kanyang pusta. At sinasabi rin niya na ikaw ay nasa early earth stage katulad ko, ngunit ako ay mas bata ng 2 taon sa'yo. So ibig sabihin ako ang nanalo. Dahil sa ayaw pa rin magpatalo ng younger brother na si Yunki, ay kinuha na ni Yun Xiang ang isang lalagyan na may lamang maraming table task, at walang ano-ano ay agad din niya itong kinain. Matapos naman niyang makonsume ang isang piraso na table task ay biglang naglabas ang buong katawan ni Yun Xiang ng malakas na enerhiya, isang pahiwatig na ang ating bida ay nakapag-breakthrough instantly. At ang cultivation level ni Yun Xiang na early earth stage, matapos niyang i-consume ang isang table task sa ngayon ang ating bida ay nasa mid-earth stage na. Sabay tanong niya sa kanyang pinsan na tapos, kumusta na ngayon?
Sa susunod nating video ay alamin natin ang gagawing pagsipsip ni Yunki kay Yun Siang matapos niyang makita na mayroong pagkarami-raming table task ang ating bida. Bagamat 5-star pills pa lang ang nakikita nila ay halos ikagimbal na ng mga auntie ng ating bida. Paano haharapin ni Yun Siang ang kanyang mga tita na halos ay pag-agawan na siya? At ang pagdating pa ng mga pinsan ni Yun Siang sa piging. At ano ang magiging reaksyon ng ating bida matapos niyang makita ang mga larawan ni Kung Xingxen na nakikipaglampungan sa kama kay Zon Xia? Ano ba ang nilalaman ng recording device gayong hindi may pinta ang pagmumukha ng apat nang marinig nila sa usapan ni Kung Xingxen ang babaeng naka-engage na kay Yun Siang?